Ayun! Welcome back sa YouTube channel ko. Meron akong gustong i-share. <laughs> Meron akong gustong i-share sa inyo. Talagang itong si YouTube ay nagbago yung algorithm niya. Matagal na to, no? Medyo matagal na. Pero nagbago talaga siya kasi yung algorithm niya, binibigyan niyang chance. As in, binibigyan niyang chance yung mga baguhan na content creator para mag tumaas yung probability na dumami yung views. Although, hindi ko sinasabing mag-upload lang tayo ng mag-upload. Siyempre, kailangan may effort tayo. Meron tayong consistency. Dapat na tama yung title, tama din yung, um, thumbnail. Yun, may effort pa din tayo. Pero, da-, pero si YouTube, tinutulungan tayo na mag-succeed sa pagko-content creation. Con-, pagko-content create, creation. <laughs> Pagiging content creator. Ayan. Ah, meron akong proof na i-share sa inyo. Bubuksan natin yung uh, ano, ah, tawag dito. Itong YouTube Studio. So, punta tayo. Ito yung, ah, bago kong channel na create. Maliban dun sa, meron akong main channel. So, ito yung bago kong create na channel na meron ng two hundred twenty-five current subscribers. Medyo matagal na din kasi to. Ngayon ko lang siya pinatuloy. Pero parang, as, as in, parang bago lang din ulit. Teka, wala yung ano ko. Yan. Uh, view. Teka lang, ha? Okay. Oops, nawala ah. Teka lang. Bukas tayo ulit. Teka lang, medyo nawala yung ano ko. Nawala yung mukha ko. Ayan. So, yan. Ito yung ano ko, ah, tawag dito. Teka lang, nawawala. Ayan. Ito yung bago kong channel. So, dito, pakita ko lang yung content. So, meron na tayong mga upload. Makikita nyo yan. Konti pa lang yung views, pero tawag na nga yung ano. Konti, konti lang yung views, pero meron. At least kahit papano may mga nagvi-views na. May mga views na. Ayan o, merong forty-three. May lumalampas na ng one hundred. Ayan.
Pero hindi yan yung gusto kong i-, ano, i-share talaga sa inyo, kundi yung sa analytics. Paano natin masasabi na may proof tayo na si YouTube ay tinutulungan talaga tayo? Ito, yung tinatawag na suggested videos. Dito tayo sa impressions. Kung makikita nyo yung impressions, itong, itong mga impressions na to, ibig sabihin yan, si YouTube nagpupush talaga sa atin na lumabas yung videos natin. So, wala akong sinishare dito sa F B ah. Walang sharing sa F B. Kundi, puro si YouTube ang nagbibigay nito. Yan, oh, nasa four thousand, seven thousand. Pinupush niya yan sa ibang viewers. So, kung makikita natin ang suggested videos, so, makikita nyo ang taas ng suggested videos. Ibig sabihin yan, pinupush ni YouTube, isinasuggest niya yung mga videos na ginawa ko sa, sa mga page ng mga viewers o ng ibang mga users. Kung titingnan natin, saan ba siya pinupush? O, kung titingnan nyo, hindi related yung videos ko, pero pinapalabas pa rin siya sa kahit anong mga hindi naman related. So, ibig sabihin niyan, tinatry ni YouTube i-push sa kahit saan. Teka lang, hindi yan. Ayan. Walang related dyan na meron naman ito. Pero marami dyan na hindi related sa niche ko na ginagawa sa ngayon. Pero sinasuggest niya. Ibig sabihin niyan, tinatry niyang tulungan tayo i-push sa iba-ibang user o sa mga iba-ibang viewers. Kasi para explain ko lang, ito kasing suggested na to, ang ibig sabihin niyan, kaya pakita natin ah. Ano ba yung suggested? Ayan. Pag, pag sinabing suggested, views from suggestions appearing alongside or after other videos. For example, ano, pupunta tayo sa ano ko, sa page, homepage ng account ko sa YouTube. So, for example, hindi ito ah, channel page ito. Ang suggested is ito. Halimbawa, kunyari, nanood ako nito. Pagdating sa dulo, Alang, panoorin natin to. Skip natin na. Pasensya na.
Me and
Mamadali tayo. Pagdating sa dulo nito, ng video na to, ano ba yung suggested? Explain natin. Kasi ito yung proof. Kunyari, natapos na natin yung video.
how to grow your channel faster.
Ayan, pagkatapos ng videos,
Jump scare.
yan, eto. Lumalabas dito yung videos ko sa mga ibang viewers. Diyan, sinasuggest siya. Pag sinabi naman alongside, dito. Lumalabas siya dito sa gilid. Yan. Yan yung mga suggested. Ibig sabihin, pinupush talaga tayo ni YouTube. So, kung mag-upload kayo, maging consistent lang talaga sa pag-upload. Pero syempre, kailangan pa rin may effort kasi kailangan yung thumbnail para clickable siya or may click, uh, very inviting na maklik siya. Tapos syempre yung title, lagyan nyo din ng description. So yan, magpatuloy lang sa pag YouTube kung gusto mong magkaroon ng career at kumita, syempre. Go lang. <laughs> Okay, yun lang sa ngayon.